Ito malaki oh.
50 lang ata yan.
Lima lang yan. Bigay mo kay kuya mo.
89, kuya.
Magkano, kuya?
Magkano kilo?
Alin, ma'am? Karpa po ba?
100. 89.
Laki oh.
Magkano kilo? 100.
Ito rin na. Egleg na.
Tara, dito tayo.
Ma'am, ito ma'am, may 90 per kilo pa.
Dito tayo sa hito mga kaguros. Yan oh, live hito. <laughs> Ito. Yan oh, hito. Wala na nga eh, wala nang malalaki. Yan oh. Ito na lang hito oh. Walang pang-ihaw. Katamtaman lang ito oh, hindi yung pang-ihaw. Wala yung pang-ihaw, tinaw malalaki. Yan oh. Ito na lang oh, lalaking ito oh. Magkano nga kilo nito te? 160? Tilapia. Wala nga tilapia. 160. Yung karpa. Kanduli. Yun oh, kanduli oh.
Ma'am, ano kita ko ma'am, katamtaman?
Yan, kanduli. Gusto mo?
Sige, ma'am po.
Yun oh, karpa na lang oh. Karpa mga kagurus.
Oo, dalhin mo na ako na makita mo dyan. Dalhin mo na rin si Daddy kung nandyan.
Lalaki oh. Wala na yung pang-ihaw na tilapia. Naguros yan oh, C6 oh. Tulay ng C6. Ito po sa ilalim po ng tulay C6. Oh. Creek. Yan oh. Dito yan oh. Papunta yan. Papunta yung Taytay po yan mga kagurus. Diretso doon.
Ma'am, okay na to, ma'am. Oo, tirahin ko pa, ma'am.
So yun lang, wala tayong nakitang tilapiyang malalaki pang ihaw. Goodbye.